Minsan ka na rin bang nanghinayang sa isang relasyong noon sobra mong iningatan? Yung isang relationship na hindi mo akalain na magtatapos na ganun lang. At ngayon, masasabi mo na kung maibabalik ko lang ang dati mong pagmamahal, pagkaiingatan ko at aalagaan. Sometimes, all babas, we might have regrets, especially pagdating sa love. It might be dahil hindi pa tayo satisfied sa kung anong nangyari nung una. Kung bakit biglang nagtapos, yung noon sobra mo namang iningatan, yung pagmamahal na grabe gid mo nga gi-cherish, tapos niabot lang dayon sa point nga nawala lang, niabot sa point nga na-end lang. Mao nang marami siguro yung nagre-regret dahil biglaan lang natapos yung isang relasyon na sobra nilang iningatan. Kaya ika nga sa kanta, sayang, bakit ako nag-aalinlangan pa? Tuloy ngayon na lumuluha at nanghihinayang. And I think yan talaga yung mararamdaman natin. No usahay nguna na gyud ang atong bation samot nag grabe pa nato ka-love ang usa ka tao. Samot nag we're longing for his or her attention, for the love nga gusto gyud kayo nato nga maramdaman sa ngayon. Tapos hindi na natin mararamdaman pa dahil yun na nga, tapos na. Bigla nang nagwakas yung relasyong akala mong maglalast. Mao nang usahay, well babas, lisod man para sa atoa nga dawaton, but we really need to. Kailangan nating tanggapin na may mga bagay na magtatapos lang din. Nga naa gyuy mga relasyon nga dili gid pud para nato. Nga naay mga relationship nga kahit na ilang beses mo mang pinaglaban, ilang beses mo mang iningatan, kung hindi talaga para sa atin, wala talaga tayong magagawa doon. Ato na lang yung dawaton nga ingon na gid ang mga butang nangyayari dahil dapat itong mangyari. And all we have to do is ang dawaton. Dawaton nato ang kamatuoran nga dili na gid po pwede pa, na hindi na natin maibabalik pa. There might be second chance, oo, pero siguro hindi na talaga gaya ng dati ang lahat. Ingon pa sila that love is sweeter daw the second time around. Pero nakadepende pa rin yan sa tao kung Naa pa gihapon ang love, kung naa pa gihapon ang excitement. Because sometimes, kapag binigyan natin ng pangalawang chance yung isang tao, naa naman gud diha sa atong kasing-kasing bitaw nga makaingon ta nga baka gagawin niya ulit yung nagawa niya noon. No, naa na diha kumbaga murag na trauma na ka. Naa na diha nakatanom na ang pain. Nakatanom na ang imuhang experience from the past with that person. Tuod gitagaan nimo siya og second chance because you still love that person at nagbabaka sakali ka nga magbag-o pa siya. But by giving that person a chance, didto nimo nakita nga hindi pala talaga lahat ng bagay ay dapat binibigyan ng pangalawang tsansa. Because sometimes there are things nga makaingon tag, dili na lang usa. Hanggang dito na lang. Dahil kapag pinagpatuloy pa natin ito, mas lalong tayong masasaktan. Kaya acceptance is very important in everything. We should really accept nga diya na lang kutob, nga dili na nato pwede pang ipadayon. Because daghan man gyud tuod mga relationship nga makaingon ta nga ngano tuod nga nag-end. No, maka-question ta sa atong mind nga grabe man nila ka okay. It's because hindi po lahat ng nakikita natin ay totoo. Hindi lahat ng mga nababasa natin ay totoo. There's actually more stories behind everything. Kaya it's a very important as well for us na to stay silent na lang, no? Especially with everything na nalalaman natin, especially sa mga bagay na pwede pang malaman natin. We are, of course, we are hoping for everyone nga ma-okay sila, for everyone to be genuinely happy because I think that's what we all deserve. Kaya kung ikaw dyan, nanghinayang dahil nawala lang yung relasyong iyong iningatan, there's more to come. Blessings are on its way. All you have to do is to accept it with open arms. Tanggapin mo lahat ng opportunity. There's actually many doors waiting for you. All you have to do is to open each one of it and then welcome with all of your heart. Ito po ang EmotionsGoingWild, kasama ang inyong Hugot Babe Sugar Dolly, dito pa rin sa nangungunang himpilan sa lungsod ng Iligan. This is Wild FM 103.1.